Ayan, magandang araw mga kabayan. Ito, free ride tayo ngayon uli. Ayan, sakay natin. Pakitanggal ng face mask, kuya. Ayan.
Sige, boss.
Ayan. <laughs> Sige, wag mahihiya. Ayan. Papunta sila ng, saan tayo, ay, saan kayo papunta, sir?
Sa F B Harrison sa may, ah, anong pangalan nun?
Ah,
Sa may Arlayo.
ayan, nandito kami ngayon sa may, ano, malapit sa may tribe. Ayan, sila sir. Ano ang pangalan ni ma'am?
Ah, Diana Sylvester.
Diana. Ayan. Anong probinsya niyo, sir?
Ano pa?
Anong probinsya niyo po?
Sa ano, taga Cebu ako. Pero siya taga ano, taga Malaysia yan.
Ah, foreigner. <laughs> Ayan, foreigner pala si ma'am. Akala ko Pilipina rin. Ayan, sir, eh, kayong nasa free ride ngayon ni Kuya, anong masasabi niyo dahil uh, operan kayong free ride?
Ah, thank you, sir. Parang hindi ko na-expect na makapag ano, makapag free ride <laughs> ngayon. Eh.
<laughs> Hindi niyo ba, nagulat ba kayo dahil may free ride pala?
Ah, nagulat eh.
Ayan sila, sir. Papunta yata sila. Ano yung pupunta niyo, sir? Hotel?
Hindi, ano lang, parang apartment lang doon.
Ah. Ayan mga kabayan, sila naman ngayon ang free ride ni Kuya ngayong araw. Ayan sila. Taga ano, taga saan si ma'am?
Taga ano to, taga Malaysia.
Ayan, isang Malaysian, tapos isang taga Cebu.
Oo.
Ayun ang bahagi ng free ride dito sa taxi ni Kuya. Eh mga kabayan, sila naman ngayon ang bahagi ng video natin ngayong araw sa taxi. Kaya pakisupport na lang ng video natin. Pakisup-, pakisubscribe na lang and then pa-share na din. Lambing na lang din sa inyo. Sa free ride ni Kuya araw-araw.
Ano nga ulit yung channel mo, sir?
Ayan. Hindi, ibibigay ko sa inyo.
Alam yung may language nila parang ano eh. Hindi ko nga maintindihan <laughs> yung mga lingwahe nila.
Pero nagkakaintindihan naman kayo ni ma'am.
Ah, nagkakaintindihan pero English
Ah, sa English. Kaso may tinatawagan si ma'am.
busy.
Oo.
Hindi niya ba alam na naka-vlog siya? Ay, naka-video.
Di niya alam. Di niya alam.
<laughs> Busy. <laughs> Ay, para mapanood niya to, pwede niyang, pwede niyong ipasa to dun sa lugar nila. Pag, ano sana, pag mag-message sana siya dun sa lugar nila, sa salita nila.
Totoo.
Oo. Kasi pwede niyo namang ipasa, ipasa yung video na yun dun.
Sige.
Oo. Matagal na kayo dito, sir?
Ah, ako siguro mga almost two years sa Maynila, pero mas matagal siya.
Pero marunong na si ma'am magtagalog.
Nakakaintindi lang pero di talaga marunong.
<laughs> Ay, naintindihan niya pero hindi hindi niya mabigkas yung word natin, ano.
Oo. Di niya pinag-aralan mag-Tagalog, eh.
Ayun. Eh, ano mo sana sa kanya para ano, pwede siya mag-message sa lugar nila pag-edit natin.
Oo, pero Oo.
Para pag in-edit ko mamaya. Para ano, pwede niyang iparating doon sa ano, mangumusta siya.
Pwede rin.
Oo, kasi ni, ano naman to eh. Tawag niyan, buong mundo naman.
Totoo.
Oo. Kita nyo naman yung link. Ang ano natin dito, nagsusupport nasa Australia, tapos may nasa Europe, meron din Japan nag-aano sa atin dito.
Oo.
Para ano, tularan tayo dito na hindi lahat na taxi nagbibigay ng price eh.
Totoo.
Oo, di ba? Pag binayaran mo, na humihingi ng dagdag yung iba.
Oo nga. Minsan ang dami pang kahit may sukli ka pa yata na singkwenta ayaw na isukli.
<laughs> Ayaw nang ibigay. Kaya pakilakas-lakasan sir para marinig sa ano.
Nga minsan, um, kahit may sukli ka pa yatang singkwenta parang ayaw na isoli. <laughs>
<laughs> Anong sasabihin? Pre, ano, additional pa, ano?
Oo, minsan. Ayun. Parang hinihintay lang na sasabihin na, "Nasaan yung sukli ko kuya?"
<laughs>
<laughs>
Usually, ngayon, ngayon nyo lang siguro na-encounter na may, may offer sa inyong free ride, ano?
Oo, yun ngayon lang talaga.
Taxi pa.
Ah, taxi pa talaga minsan lang, eh, kadalasan sa mga napanood ko mga Grab lang talaga, eh.
Bali, yan. Tulad nito, naka baba ang metro gawa ng legal kasi dahil kapag hindi natin masasabi na habang tumatakbo tayo baka mamaya may biglang kumat sa atin na nanghuhuli.
Oo.
Ano yun, yung contracting passenger.
Mm.
Medyo may kabigatan yung penalty namin doon. Kaya kahit na nakabidyo tayo, nasa pre-ride, ano, nakababa talaga metro kasi for legality.
Ayan.
Ah, kaya pala ngayon mas ano na, mas maraming nagme-meter kasi parang pinaigting yata nila yung ano 'no, violation.
Ma, ano, oo, may, bali U-turn tayo dito, sir, eh, no?
Oh, U-turn, oo. Kasi dati pagdating mo dito nung bago lang ako, minsan lang talaga ako maka ano, nakasakay ng nagme-meter lahat, kontrata, eh.
<laughs> Walang kibo.
<chuckles>
Yung iba talagang bibigyan ka.
Pero ngayon ang dami ng nagme-meter, pero minsan meron pa rin talagang hindi.
Ay. Hindi natin mapa, maano si ma'am, no? Busy.
Busy.
<laughs> Pag, pag kumustahin sana natin yan dun sa lugar nila.
<laughs> Oo, busy, busy.
Oo. Ayan. Para ano. Eh mga kababayan, busy si madam.
Ah?
Ano, interviewin sana natin kaya lang busy siya doon sa cellphone niya. Balik kanan tayo, sir, ano?
Oh, kanan, oo.
Ayan. Medyo malapit na sila, sir, dito. Ayan. Sa Harrison na. Ayan, mamaya kasi makikita nyo to mamayang gabi. Video na to. Kasi araw-araw naman tayo mag-a-upload ng free ride. Ayan. Message na lang, sir, malapit na yata kayo.
Oo, malapit na.
Kung anong, ano ba sa loobin, ba't nag-, nagulat kayo? <laughs>
Ano, parang talagang first time ko talaga na nakasakay ng ganito, eh, minsan lang talaga, eh, kadalasan mga Grab driver, pero ngayon taxi talaga.
Oh.
Kaya ayun, talagang nagulat ako at, ah, nagpasa nagpapasalamat rin naman na sa dami-dami ng mga driver na hindi nagme-meter, merong merong si kuya na talagang nagbibigay pa talaga ng free ride kaya alam mo minsan yata kukulangin pa yung ano, eh, kikitain sa araw, pero talagang nagbibigay ng free ride.
<laughs>
Kaya ayun, salamat kuya.
Ayan, si sir, nag-message lang sa atin dahil ano, para malaman natin kung ano ba sa loobin ni sir, no, mga kabayan. Eh mga kabayan, ano tawag nito, wag, wag tayo mahihiya pag nagbigay si kuya ng offer dahil usually tulad dati na hindi ko man kayo lahat may sasakay ng sabay-sabay, pero everyday may libreng sakay si kuya. Kahit taga saan ka man, bali siguro kung taga, taga Cebu kayo, sir, no?
Oo, taga Cebu.
Bali taga Cebu, siguro pang-apat na kayong taga Cebu na
Na libre.
libre sakay ko na. Ayan, panurin mo yung mga dumaan na video sa akin, sir, ano?
Pang, kung hindi ako nagkakamali, pang-apat, pang or panlimang taga Cebu.
Okay, so
Oh, kasi may mga seaman din tayong nabigyan ng libreng sakay.
mm,
Kayo ba, ano bang work nyo sa ano, sir?
ano sa ngayon, ah, wala kasi kaka-resign ko lang eh. Tapos, ayun, well, parang ano, suportahan nyo lang si Kuya. Ano, yung channel is at Taxi Vlog, so all capital letters. Tapos, sana matulungan nyo rin siya sa kanyang pagba-vlog. Support nyo lang para marami pang ano, maisakay, mailibre. <laughs>
<laughs> And marami talaga dapat ano, support-support na lang sa video kasi tawag nito. Usually hindi pa tayo namomonetize, nag-iipon pa tayo ng ano para para dito kasi may ano naman, may nangako naman sa atin na mag yung mag ah, ano tawag nito, yung mag one month free ride sa atin.
Totoo.
Once na na-monetize si Kuya, may magbibigay ng isang buwan na libre sakay sa atin dito sa taxi. Ngayon, ang hangarin natin dito sa video na to, sa ginagawa ni Kuya, ano, sana tularan na dumami rin yung nagbibigay ng libreng sakay na sa tulad ninyo, sir, na nagugulat dahil siyempre free ride tayo. Siguro message ko lang sa mga kamu- kasama kong ano, sana tularan nyo, free ride hindi naman siguro masama na magbigay ng konting tulong sa ating mga kababayan tulad ni sir. Kaano lang sa trabaho niya, ka-resign niya lang daw. Kahit papaano nakakadugtong tayo ng konting ano sa ano,
Totoo.
kababayan. And medyo malapit na kayo, sir, eh, no?
Ah, malapit na sa ano,
Aling building ba kayo dyan, sir?
yung may seven eleven pagkatapos ng construction na yan.
Ah, sa, oo nga, paglagpas nitong ano na to.
Ah.
Kaya medyo traffic lang. Ayan, antayin na lang natin si sir na mag-ano. Ayan, gustong mag-message ni ma'am. <laughs> Nagulat siya. Dahil ang video na, ay, ang camera natin na ginagamit, medyo ano,
So,
oh, cellphone lang, hindi tayo, wala pa tayong pambili ng mga ano.
do you want to leave a message?
Ayan.
You can free. Can you just
<laughs> Ayaw?
Nahihiya.
Hindi.
She's not into camera. <laughs> Sorry.
<laughs>
Okay lang. So, ano, malapit na kami.
Oh.
So, thank you so much, kuya, for this free ride.
Ah, okay, okay. Oh. Ayan mga kabayan, nahihiya si ma'am na ano, mag-message sa atin, sa inyo dahil siyempre at hindi siya sanay sa ganito.
Hindi sanay sa camera. <laughs>
Malapit na din sila. Ayan, pagkikita natin yung bababaan nila, madam. Ayan.
Ayan.
Ito seven eleven, dito daw sila. Ngayon tatabi. Ayan sila. Dito na kayo, sir?
Dito na kami.
Oh, sige. Thank you, sir.
Sige.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Abangan nyo na lang po mamaya, ma'am. Eh, sir, sige.
Sigurado ka ba, kuya?
Hindi, okay na po, okay na po. Wag, oo.
Okay na?
Kaya hindi rin tayo tumatanggap talaga kahit na tip kasi
Sige. Thank you. Sige, thank you
Thank you,
free
so much.
kuya, for the free ride.
ride po. Okay, thank you, thank you. Okay. Ayan sila, ma'am, bababa na po. Ayan. Thank you, thank you, sir. Ayan mga kabayan. Ayan, free ride ni Kuya sa araw-araw.